Hirap magbukas. Ito, ayan. Ito yung pinakapaa. Yung pinakapaa niya. Ay, mabilis lang pala yung ano to. Tada! <laughs> Ayan, ganyan pala siya. Ganda rin naman ng design. Ay, sakto lang to ah. Sakto lang siya dito. Dito ko kasi lalagay sa tindahan. Ito dito. Dito ko siya ilalagay. Parang nakaganyan yung lamesa. Kasi dito may stante eh. Ayan oh. Parang dito ko siya ilalagay. Ito. Ang ganda niya oh. Ayan, parang matibay naman siya. Oh. Okay. Ang ganda niya, parang matibay naman. Ito yung pinakapaa. Saan ba? Ay, saan ba to? Ay, ganyan pala siya. Ay, ito din. Ay, ganyan. Ay, ito siguro yung pinakaano nito. Dito ilalagay. Ano to? Baka dito. Or ewan. So, try natin. Okay. Try natin. Ano-ano na yung mga paninda ko. Tapon-tapon na. Dito na ako nag-unbox sa tindahan. Tingnan natin. Okay. Oops. Ganyan siya. Ganda niya. Ang ganda. In fairness, maganda siya. Maganda. Mukhang matibay siya. Bukas ko na to tapusin. Basta ganito siya. Pag na ano, nalagay ganito. Try natin. Okay. Okay. Parang ganito siya dito ako. Kasi dito ko talaga balak maglagay ng lamesa. Kasi wala akong lamesa. Nahirapan talaga ako. Pag ganito siya. Wow! Ganda! <laughs> Like ants. Ganda niya, in fairness. Parang tsaka matibay siya. Ganda, may lamesa na ako dito sa tindahan. In-order ko siya sa ano, Lazada yata to eh. Sa Blue App. Oh, sakto lang siya. Saktong, tamang-tama talaga. Ayan. Hindi ko alam kung ano yung ilalagay pa dito eh. May mga... Basta may parang tornilyo dun na apat. Hindi ko alam kung saan. Oh, ganito siya. Kasi dito talaga ako pepesto. Yan. So, ganito siya. Pag na-okay na siya, lagay ko siya dito.
So, may table na ako. Tapos yung bintahan ko kasi, yung binili ko na, ano yun, yung box na, basta yung <laughs> lagayan ng pera, ayan, nandun siya. Dito ko siya ilalagay. Pwede siya dito ilagay. O, diba? So, pwede dito ilagay. Tapos, dito naman yung mga phone. Pwede siya. Pag ganyan siya. Pag ganito, dito, nakaharap doon kasi doon kami nagtitinda. So, dito ako. Ayan, maganda siya, guys. Maganda siya, mga kasari, mga katindera. Pwede, pwede talaga sa tindahan ninyo. Ayan. Pero tatanggalin ko uli ito. Pinakita ko lang kasi gusto ko lang din siya masubukan. Ganda niya talaga. Sakto lang yung taas niya talaga dito. So, ito talaga yung kailangan ko dito sa tindahan kasi sobrang sikip lang yung tindahan namin, maliit. Tapos, ayan o, pag nilagay ko dito, ito lang yung <laughs> madadaanan namin. Try na. Try ko nga. Oh. Pag ganyan, <laughs> ganyan lang siya. Pag dadaan, ganyan oh. Mas masikip na siya. Oh, ganyan. Oh, pag ganyan na yung dadaan. <laughs> Masikip, pero dito, yung nagtitinda, parang lumuwag siya. Oo, ganda niya, no? So, ito, binili ko siya sa Lazada. And kasama shipping fee, binayaran ko ay 702 pesos. Kasi malayo ako, summer area ako. Medyo mas mahal yung shipping fee sa amin. Kasi ito, ano lang, to worth 500 pesos. Kaya lang, syempre, may shipping fee. So, nag 702 pesos. So, okay pa rin naman kasi maganda naman. Hindi ka naman magsisisi pag dumating sa'yo. Okay, wala siyang, ano, wala siyang gasgas. Lahat maganda, lahat maganda. Paglagay nila ng bubble wrap, paglagay nila sa box, maganda. Maganda. Walang ano, wala siyang UP. Ayan, parang wala siyang UP, maganda siya. Di ko lang alam bukas kung ano, bukas ano ko pa manonood muna ako kung paano to ilalagay. Ayan, meron kasi dito apat na ganito. Di ko alam kung saan to ilalagay. Ayan, kasama kasi to dito. So, ito yung dumating sa amin. Ito lang yung kasama. Ayan, tapos ito na. So, mabilis lang pala i-ano yung itong lamesa. Ito, tiklop-tiklop lang pala. So, ayan, pwede din kainan. Oh, tama, saktong-sakto din kasi pwede dito na lang din ako kumain. Kasi masikip rin naman sa kusina namin. So, pwede ako dito, pwede yung kasama ko, pwede rin dito kumain. Pwede na namin gawing kainan rin to. <laughs> Oo, sakto. Tapos, ito tupi lang din. Pero gawin ko siyang lamesa kasi dito na yung pinakakahaan ko. Lagayan ko ng pera. Para malagay ko na rin dito yung mga gamit ko, mga cellphone, dito na lahat. Tapos, ayan, pwede pa. Pwede kumain din dito. Tapos, dito na rin ako maglilista, hindi na rin ako mahihirapan. Diba? Pag ganun-ganun na lang. Ah, ang galing! Diba? Okay, so, ayan, i-share ko lang yung nabili natin sa online. Gamit natin dito sa tindahan. So, another, ano na naman, another gamit. O, diba? Dahil sa pagtitinda natin, nakabili tayo ng lamesa para dito sa tindahan. Balak ko pa mag-order ulit para dito naman sa likod namin, dito sa kusina. Gusto ko kasi ganito din, parang tupi-tupi lang din yung lamesa namin sa kusina kasi maliit lang yung bahay namin, masikip sa kusina. So, gusto ko yung nakaganito lang, ganito din, tinutupi-tupi lang, <laughs> tiklop-tiklop lang din yung lamesa para doon. Balak ko kasi bumili ng ref kasi yung naipon challenge ko ay hindi ko pa talaga naibibili ng ref kasi wala nga kaming paglalagyan ng ref kasi pag maliit lang talaga yung lugar. So, Maganda pag ganito yung, ano yun, tiklop-tiklop lang siya. Kasi pagkatapos kainin, ayan, titiklop, edi okay na. Pag gagamitin, saka lang din gamitin yun lang, tapos tiklopin ulit, di ba? Parang ano, masikip kasi dun sa kusina namin. Nahirapan nga ako. <laughs> Sa kusina namin kasi masikip. Maliit lang kasi yung lugar, ang bahay namin maliit lang din. So, ito lang yung share ko sa inyo. Ayan. So, another achievement na naman natin to. Tayong mga katindera, masaya tayo talaga pag nakakabili tayo ng mga ganito, mga bagay, mga gamit sa tindahan, sa bahay. <laughs> Yun na talaga tayo pag nagkakaedad na. Hindi. Oh, siya. So, dito ko na muna tatapusin yung vlog ko. Na-share ko lang naman, nag-unbox lang ako. Unbox ko lang yung binili ko sa Lazada. Yan, yung lamesa para dito sa tindahan. So, in-unbox lang natin. Na-share ko lang sa inyo yung nabili ko sa online na gamit para dito sa tindahan. So, ayan, maraming salamat sa mga nakasubscribe na sa ating YouTube channel. Ayan, maraming salamat sa mga hindi pa nakasubscribe dyan. Subscribe nyo na yung channel natin. Thank you sa lahat sa ating mga kapwa kasari dyan. Ayan, thank you sa inyo sa panonood, sa pag-support ng ating channel. Maraming salamat. Please subscribe, like, and share nyo na rin kung di po kayo busy. Thank you. Good night. Good evening po sa inyong lahat. Bye-bye!
Kuan. Ano na yun? Ano yan? Ay, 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 nagkutang ito. Pero? 1 kilo bugas,
Tuyo. Ayan, tapos na kami maglagay ng mga tornilyo. Mahirap pala maglagay ng tornilyo kasi, ayan oh, malalim. Okay.
130 plus 150.
2,015 yan. Okay na. Hindi na siya na galaw. Okay na siya. Magaan.
Makibol.
55.